Yan, so hello guys, pumunta ako dito ngayon sa garden namin dito sa aming farm. At kukuha ako ng mga gulay kung ano yung mga harvest ko dito ngayon. So, may dala akong lalagyan. Bulaklak ng kalabasa. Yan. <clears throat> So, kuha tayo ngayon, punta tayo dito sa garden. Yan. Dito sa Lovely Bees in the Garden. Yan. Yan. Wala pa siya masyadong tanim kasi bago pa lang siya. Dinedevelop pa lang siya. <clears throat> Pero yung ibang gulay, may na-harvest na kami. Meron na kaming na-harvest. Ito. Meron tayo ditong kulay pulang kalabasa. Ay, kalabasa. <laughs> Pulang sitaw. Yan. Yan o, pula. Pula. Yan. Tapos meron naman kulay green na sitaw. Nandun sa kabila. <clears throat> Ngayon, ang kukunin ko muna itong mga kalabasa kasi masyadong madami yung bulaklak nila. Yan. Napakadaming bulaklak ng kalabasa. At kanina, nakapag ano na din ako. Yan, kunin natin to. Ano? Kanina, nakapag ano na din ako na napollinate ko na yung mga bulaklak ng kalabasa. At ang ginagawa namin dito kasi medyo tag-ulan dito sa amin, kaya nilalagyan ko siya ng ganito. Oh. Yan, para hindi siya maulanan at mapollinate ko siya ng maayos. Kanina pinollinate ko na siya. Yan, nilagyan ko na siya ng lalaking bulaklak. Yung kalabasa kasi magkahiwalay yung lalaki at babae niyang bulaklak. So, ito yung lalaking bulaklak, wala siyang bunga sa ilalim. Yan. So, ang babae naman na bulaklak, tulad nito, meron siyang bunga sa ilalim. Ito yung lalaking bulaklak, matulis yung ano niya, nasa loob, meron niyang pollen. Ito naman yung sa babae. And then, sa ilalim niya ng babaeng bulaklak, meron siyang bunga. O, so, dyan na siya manghanganak ngayon. Dyan na lalaki yung bunga kapag na-pollinate siya ng pollens na galing sa lalaking bulaklak.
Ang kalabasa kasi minsan, madami yung mga bulaklak niya na lalaki, minsan naman puro babae yung bulaklak niya. Pero most of the time, mas madami talaga yung bulaklak na lalaki. Yan, so dahil madami nga yung bulaklak na lalaki, pwede natin yan igulay ngayon. At kasama yung talbos ng kalabasa pero hindi natin siya babawasan. Bulaklak lang yung kukunin natin ngayon.
Iyo po.
At mamaya at lulutuin natin yan. Ibibigay natin sa lola ko. Ito nga pala yung mama ko, nag-harvest siya ngayon ng gulay, sitaw, para sa pagkain namin mamaya. At minsan dinidisplay namin kapag madami yung harvest.
Ang okra baga sarado.
Dito naman sa garden namin, para ma-maximize namin yung space, nagtatanim kami ng intercropping. Meron kami ditong sitaw, yan, tapos sa baba yung kalabasa, at sa gilid naman merong okra, tapos merong pipino na gumagapang, yan, pipino yan, puting pipino. At sa baba niyan, sa gitna, meron pang nakatanim na mani, yan. So, sulit yung space na maximize namin, napakinabangan namin sa taas, sa baba, tapos yung gumagapang. Yan, andyan na yung mga pipino namin na mumunga na siya. Madami siyang bunga actually kasi halos lahat ng dahon niya, kada buko ng dahon, meron siyang bunga. Kaya dapat madami yung ano niya, fertilizer para lumaki talaga yung mga bunga. Dito naman sa kabila, kung makikita nyo, nakatanim din dito yung mga pipino namin, pero yung kulay green lang na pipino. Yan. Medyo madami yung peste dito. Hindi kasi kami makapag-spray kasi medyo maulan. Mawawash out lang yung organic pesticides namin. Yan. So, kuha ulit tayo dito ng mga bulaklak ng kalabasa. Dito naman yung kalabasa dito. Ito yung kalabasa na bumbilya. Bumbilya yung variety niya. Yan, kuha muna tayo ng bulaklak. Ito yung shape ng ano niya, bunga, bumbilya. Dun sa kabila, Suprema, yung lumalaking kalabasa talaga siya. Umaabot ng 3 kilo yung isang bunga niya. So, dalawang klase yung kalabasa namin dito. Yan, syempre, yan na yung resulta ng mga pag-pollinate natin sa mga bulaklak ng kalabasa. Tamang tiyaga lang at makikita din natin yung bunga. Syempre, aani tayo, di ba? Yan, medyo madami nga lang talagang peste. O, ayan, o, lumalaki na siya, oh.
Ngayon naman, meron tayo ditong babaeng bulaklak ng kalabasa. Hindi pa siya na-pollinate. So, kuha tayo ng lalaking bulaklak. Yan. Tapos, ang gagawin natin, yan yung lalaking bulaklak at ito yung babae. Makikita niyo sa ilalim niya, meron siyang bunga. Ang gagawin natin ngayon ay ipo-pollinate natin siya. Tanggalin lang natin yung petals ng bulaklak. Yan, tanggalin lang natin tong petals niya para makabuelo yung pag-pollinate natin. Diyan nakadikit yung mga pollen grains ng lalaking bulaklak. So, yan yung kailangan natin i-fertilize dun sa babaeng bulaklak. Yan, so i-scrub lang natin yung pollen niya dun sa parang ano, yan yung orange na yan, tawag dyan is stigma. Yan, medyo ma-sticky siya ng konti. Dyan lang natin lalagay yung mga pollen grains. Meron naman kami ditong bubuyog, kaya lang kapag maulan talaga, eh hindi lumalabas yung mga bubuyog natin. So, kailangan talaga natin siyang i-manual pollination para siguradong mamuo yung bulaklak nila. Ngayon, tatakpan natin ulit para maprotektahan sa ulan at saka sa insect. Yan, safe na yan ngayon. Makikita natin yung mga bunga niya ilang araw, lalaki na din siya. Kapag tayo pala ay magpo-pollinate ng kalabasa, kailangan early in the morning hanggang mga 10 a.m. After that, mababa na yung chance niya na ma-pollinate kasi hindi na fresh yung bulaklak. At minsan kapag maulan talaga, dapat maunahan natin yung ulan eh. I mean, meron naman tayong takip, kaya nga meron tayong takip para kahit maulan, eh, magkaroon pa din ng bunga yung kalabasa natin. So, ngayon tapos na nga akong magkuha ng mga bulaklak. Dadalhin na natin siya ngayon dun sa kabilang kalsada, nandun yung bahay ni Lola. Ipapaluto natin siya ngayon kay Lola. Kasi si Lola yung mahilig talaga magluto ng mga sinaunang lutuin, kumbaga. Yung mga not usual. Yan, punta tayo ngayon, tawid tayo ng sapa. Ayun yung bahay ni Lola, oh, sa may dulo. Yan, isang kubo na yan. Tawid tayo ng sapa. La, gusto mo la? Burak!
Kinali.
Yung kalabasa.
Yung kininali.
Dumaan sa garden. Lutuan na.
Sayang kayan.
Ano ang problema? Ano ang malayo lang ko kanin?
Ang pala mo. Anong luto kaya?
Gisa.
Tapos, sira.
Pero, dapat Sa ano?
So, ayan na guys, luto na yung kalabasa natin, yung bulaklak ng kalabasa. At syempre, yung isda ay galing sa fish pond natin, galing din yan dito sa ating farm. So, yung lasa niya, medyo may unique siyang lasa. So, hindi ko siya ma-explain pero masarap. So, yan lang muna for today guys. Thank you sa panonood and see you sa next na video natin dito sa ating farm. Bye!